Eh, hilaw pa yung cherry.
Oh, nabatan kasi kumpare. <laughs>
Ito pare, oh. Ay, ito bakit yung cherry dito?
Bakit?
Uy, tangi, ang ganda talaga. Ang lalaki.
Kaya nga.
Naman, oh.
Ang lalaki niya.
Ang lalaki, Joy.
Malalaki nga, bulok naman.
Hoy, kumpare! Kamusta ka na? Nandiyan ka na naman.
Pero okay siya, Joy, ah.
Okay, first bite.
First bite pa nga ako. One piece. One piece only.
Parang ito yung lasa ng kinain namin ni Kuya, mapakla-kakla.
Masarap!
Pero okay-okay na rin siya, ah. Malalaki talaga, Joy.
Uy, mabangga mo. Oo.
<laughs> Oh, masarap talaga. Kumuha ka madami.
Oh, plastic, dali.
Ano yan?
Kuya, akyat ka.
Plastic.
Wala nga eh.
Hoy, ang sarap.
Plastic nga.
Hindi talaga siya mapakla, bebe. Masarap talaga.
Kunting pakla siya mayroon.
Ah, bigyan mo ako.
Yan! Bubungguin ka ni pare! <laughs>
Ano naman yun sa kabila? Sarap talaga siya. Malaki siya. Malalaki siya.
Sino kaya nagko-control niyan? Si pare ko eh.
Wala. Ano yan? Malalaki siya, pero
Ay, mansanas oh.
Yes.
<laughs> Pero masarap na yan kainin ko.
Ito ba?
Oo, masarap na yan kainin.
Alam nalaman.
Kinakain namin ni Risa to eh.
Oh, dito ka banda.
Masarap
Dito ka banda.
Magtragis ka.
Putang ina mansanas tumaasim.
Masarap nga sa asin yun. Kaya nga sa asin, pulutan nyo.
Yan na naman siya, pulutan na naman yung ano nito.
Diba? Masarap yung sausaw sa asin.
Kuha kayo?
Hindi ako.
Sarap, di ba?
Okay ng madami.
Baka mapagalitan tayo.
Hindi daw, okay lang daw.
Ito, plum?
Hindi.
Avocado.
Hindi talaga. Ano yan? Ah, yung malalaking nuts na parang brain.
Dates?
<laughs> Pulutan?
Di ba ayaw daw niya?
Oh, bubulusin niya. <laughs> Bubulusin niya.
Sarap pa din sa dulo, oh.
Sarap pa.
Eh, asin. Sarap asin.
Na, bebe, yung guto mo, na ano yung guto mo ah. <laughs> Luslus na luslus ang kayo. <laughs> Oh.
Eh, ang tamis niya. Feeling ko yun talagang bunga niya. Hindi na yung pupula.
Pupula pa yan.
Hindi na. Matamis na eh.
Sabi kasi ni Lolo, pag
Ayan, ang pula oh.
Kasi pag alis ka dyan, Joy.
Pupula talaga siya.
Ito ano na naman to?
Oo,
Nakakain din to?
Oo, kainin mo.
Try mo kaya.
Kainin mo kagatin.
Oh, you get na daw, sabi ni Perry.
Give me plastic.
It's very high, Perry. We can
Cannot reach. Because very
Uy, baka malusog ka yan, Joy, ha? Baka may butas yan dyan.
Kaya nga.
Tapos ano pala ito na? Taihan? Ew.
<laughs>
Parang ano siya, yung... Ayan, oh, kita mo may pagkakulok.
Poso negro. Poso negro.
Hindi po sa negro.
Ano?
Parang steam man.
Ah.
Be careful because this don't have under
Oh, see? Joy!
Joy!
Joy, wag kang umapak dyan. May butas dyan.
Yes.
Patay ka talaga yung mamaya.
what is that?
Oh, get some plastic nga.
Underground.
Pwede.
You have a pocket talaga.
The pocket.
<laughs>
No.
Or we can pocket.
Dito, ano to dito?
No.
No need plastic.
So small.
Ah. Wow, si pare ko, ang galing niya mag-ano.
Yung bunga dito, wala na.
Wala sa may loob mo.
I keep money for the kuya.
Naunahan ka.
Wala na dito.